Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Russell Julia. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede bang painumin ng tubig yung inahing baboy kinabukasan pagkatapos manganak? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpapainom ng tubig doon po sa ating mga inahing baboy pagkatapos manganak. Bago po manganak yung ating mga inahing baboy po mga kaibigan, ito po ay dadaan muna sa tinatawag na labor process. Kapag nagle-labor na po yung ating mga inahing baboy, siya po ay hindi po mapakali. Palagi po nang kumakagat sa grills, kumakahig sa sahig, umiinom ng tubig, tumatae, umiihi, tumatayo, humihiga. Yan po yung mga activity o mga ginagawa ng mga baboy na nagle-labor po. So in short po, yung baboy po nagle-labor po ay sobrang pagod po yan kasi hindi po siya mapakali doon po sa loob ng farrowing pen. Yung kanya pong energy level ay tataas po yan. Kaya kumukonsumo po ng tubig yung kanyang katawan. Importante po sa inahing baboy po mga kaibigan na bago manganak o habang naglilabor, dapat mayroon po tayong tubig na maiinom. Akin pong ulitin, yan po talaga ang pinaka-importante yan, reservoir ng tubig o imbakan ng tubig na nakakonekta po doon po sa ating mga auto drinker sa baba. Habang naglilabor yung ating mga inahing baboy, nang sa ganon, sila po ay makainom ng tubig anytime kung gustuhin nila kapag sila po ay nauuhaw. Kasi po, kapag yung baboy po ay hindi po makainom ng tubig kasi wala pong tubig sa iyang paligid habang naglilabor, yan po ay risk of dehydration. Ibig sabihin po, kapag risk of dehydration, mawawalan po yung tubig yung kanyang pangangatawan. Kaya, pagdating po ng panahon na kapag sila po ay nanganak na, sila po ay hindi makakatapos sa papanganak, kundi sila po ay magkukulapse due to dehydration kasi nauubusan po sila ng tubig. Kaya nga, ito po ay aking pong inuulit-ulit na po na dapat talaga yung tubig po ay dapat nandyan po doon po sa ating loob ng kulungan. Anytime na pwedeng inumin nating inahing baboy habang naglilabor o lalo na kapag nanganganak na po sila. Kasi kapag nanganak yung ating inahing baboy, prone or risk po sila for dehydration. Kasi marami pong dugo na lumalabas. Kapag lumalabas na po yung mga biik, mayroon pong mga dugo na lumalabas. And then, kapag meron pong mga sugat sa kanilang puwerta, laceration, o yung pagka-detach ng placenta doon po sa uterine lining o uterine wall, yan po ay magku-cause ng bleeding. Then, kapag walang tubig yung inahing baboy nyo, yan po, Talaga pong manghihina yung inahing baboy niyan at saka isa po yung cause o sanhi ng pagkamatay yung inahing baboy habang sila po nanganganak pag wala pong tubig dun po sa kanilang paligid. Ngayon, dito po tayo sa tanong po natin pong subscriber kung pwede bang painumin ng tubig yung inahing baboy pagkatapos manganak kinabukasan. Kaibigan, huwag mo nang paabutin pa ng bukas bago mo siya painumin ng tubig. Kundi, dapat yung tubig po ay nandun lang po sa kanyang paligid. Dapat mayroon ka pong auto drinker at saka yung reservoir ng tubig para yung inahing baboy na mismo yung iinom ng tubig anytime na gustuhin nila. Kahit walang tao doon sa kanyang kulungan, sila po yung makakainom pa rin ng tubig kasi mayroon po kayong auto drinker. Yung baboy na mismo yung iinom ng tubig. O kaya na po, mayroon kayong imbakan ng tubig at saka punuin nyo na lang po ng tubig kapag kayo po aalis doon po sa kanilang kulungan. Nang sa ganon, anytime ano po siyang maiinom na tubig. Huwag nyo na pong paabutin ng bukas bago nyo po sila papainumin ng tubig kasi yan po, talaga pong manghihina at saka mamamatay po yung inahing baboy niyan due to dehydration o hypovolemic shock. Kasi nauubusan na po ng tubig yung kanyang katawan. Idagdag mo pa yung pagdede ng mga biik, kumukonsumo po sila ng gatas. Kapag wala pong tubig yung inahing baboy, wala di pong gatas na po yung mapoproduce papunta po sa kanyang biik. Kaya maaapektuhan din po yung mga biik kapag wala pong tubig na iinom yung ating inahing baboy. Kaya ang pinaka-importante po talaga, dapat mayroong tubig sa loob ng kulungan o auto drinker sa loob ng ating kulungan habang naglilabor, nanganak, at saka pagkatapos manganak yung mga inahing baboy po mga kaibigan. Ganun po kaimportante ang tubig para po sa ating mga alagang inahing baboy. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung gaano ba kahalaga ang mga inuming tubig sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time.
Bye-bye.
Bye-bye. Ang kulit. Say bye-bye.
Bye-bye.